Gawa tayo ng tanim. So, butasan muna natin dito sa baba. So, sana hindi mag-crack. So, okay ah. <laughs> Binalikan, eh, no? Parang ang laki ng butas. Mag-ano nga tayo ng apoy na ano, para ano, kailangan natin nga mag-ano. So, apoy. Nasa posporo. Ay, talaga. Sana hindi, ano, sana hindi mahangin. Para maganda butas. Ay, hindi pala to. So, ano, kailangan mainitan to. Gagawa tayo ng tanim, puputol tayo ng doon sa mga binigay ni ano, bossing. Para may, ano. So, ito na natin. <laughs> Diba, ang dali. Basta continuous yung init niya. Continuous ang tusok. <laughs> Parang ang taba nitong butas na to. Pero anyway, hindi natin nilaliman, no, guys, no, para doon mag-stuck yung lupa. Kung halimbawa, medyo dikit-dikit ata. Matagalan to. Ay, medyo lumamig to. Saka. Layuan na natin kasi matagal pala. Walang sama, walang hangin. So, ano naman natin, alternate sa gitna ng mga butas nila. Para maganda kalalabasan. Maganda raw. Ito na kalalabasan na. <laughs> Normal lang tayo. So, pang-acclimate sana tong ano eh. Eh, dami ko pa namang ano doon. So, meron na nga mauubos yung tira-tira, no, sa tindahan. So, magandang lagayan din.
So, kakalungkot, no? May namatay tayong ibon na bully. Visual pa naman na pale fallow na gray wing. So anyway, dumadaan sa buhay talaga yun ng mag-iibon, no? So, ito naman tayo sa top. Kasyang-kasya ang ano dito eh, ang anak. May napadita ata. So, dire-diretso na sana. Ang ganda na sana. Eh, hindi napagitna. Yun lang. Okay lang. <laughs> Dikit-dikit na, guys. Lagyan pa ba natin dito sa pinakataas? Para ano, palagay niya. Tapos may plastic pa dito na ano, pinag-ano. Buti nakita ko. Tama na kaya to, guys? No? Tatanim na tayo, no, guys, no? Ilagay nyo, guys. Dito. Ilagay na nga natin. Walang hindi pa nga, hindi. Yan, hindi natin na, guys. So, habang umuulan, guys, okay na to, guys. Tapos na. Okay.
Hindi ko na-post. So ito na siya. Mga buhangin na, ay, yung ano natin, no, guys. Black sand. Meron tayong black sand na lava rock, black lava rock na ano. Ito yung black sand. Lagyan natin dito. Kailangan natin yan, guys. Tapos lupa kailangan rin. Ito yung lava rock, no, guys, no? So lagyan muna natin ng lava rock na itim. Yung pinakailalim muna. Ito. Lagyan natin, no? So, kasi oh, ano pa yan. Hugasan pa yan. Then, lupa. Lagyan natin ng lupa. Ah, buhangin pala. Wait lang, ah. Ang tama lang. Yan yung magsisilbing pantakip dun sa ano, level niya para yung lupa, hindi yan susunod. Ayan. Ang lupa, guys. <laughs> Wait lang, guys. May panandok tayo dito, alam ko eh. Yan. Kuha tayo ng lupa. No? <laughs> May ugat pa eh. Yan. Siyempre. Sisiksikin natin yan, guys. Dudumi yung aquarium, <laughs> ang tank natin nan. <laughs> Sigurado yan. Dami na ba? Pwede na to, guys. Pangkapit lang. Pero basain muna natin. Para alam nilang yan. Diba? Titiktikin niya yan. Alam mo yung susunod ko dito. <laughs> Buhangin uli, guys. Pagka ano ng buhangin, para hindi, ang hirap ng isang kamay, guys. Basta after natin malagyan ng buhangin, lava rock na pula naman para kakaiba. Wala na tayong pang-order na buhangin. May mas pino dito, yung sa Ano guys, pwede naman sa hardware. Mas maganda, no? Pino. Tapos, ito na yung pinale. Lalabas na, alisin muna natin itong black lava sand, no? Labasan natin yung lava rock na red. Ito na siya, guys. Saka natin itutusok yung halaman, no? Ikakat natin. Yan yun, guys, yung final. Yan lang lagi ginagawa ko. Iniba ko lang design kasi black and red na lava rock. So, mas maganda siguro tignan pag nakaano na. Kaso wala tayong budget na pang ano. So, try muna natin itusok. Magtusok, no, sa gitna. Magka-cut muna tayo, guys. Wait lang ha. Mga puputulin natin, no. Nag-angatan na. Kuha tayo ng may ugat, no. Ako, pucha, may oil. Bad trip. May oil nga pala to. Paano pala to? Tatanggalin natin yung oil na. Wait lang, guys. Muna natin. Kunin natin yung may ugat, no. So, oh, nahulog, no. Ito yung tatanim natin ngayon. So, hayaan mo humaba na lang yung ano nila. Tutubo pa rin naman yan. So, kunin natin yung mga ano, yun ay itatanim natin sa ngayon. Ano guys? Nasa yung mga ugat? So, kung walang ugat to, sorry, putulin natin, no? Yung itatanim natin. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero ano, diba marami tayong pagtataniman. Kaso may bali dito, ba't kaya? Ah, umangat lang siya. Umangat ba siya? Umangat, pero hindi na lang natin putulin siya. Kasi umangat eh. Oh. So guys, marami tayong itatanim, no? Yan, nag-oil rin yun. Naghalo. So, since na balentong tong mga halaman ko kasi nag-angatan siya. Nag-aangatan talaga to guys ko ano. Wait lang, yung mga red niya na kulay. So, kuha tayo ng pansandok.
Yung dumi. Para mahigop. Pero anyway, okay na yan. Nakat na natin yan. Tutubo yan. Ito yung tatanim natin. Makakailang tanim tayo na, guys. Okay. Tara.